Ano pong probinsya mo, te?
Hindi na.
Ah, Mindanao. Tas ikaw, Julie Ann, Pangasinan.
Opo.
Saan naman kayo nag-meet? Ang layo.
Sa amin po. Ay.
Ang pangit mo!
Mm, gupitan na pala to.
Ang pangit mo!
Ang layo ng inyong.
Ako, Mama, ilang taon na ako?
Ilang taon ka na po, baby?
Doon na nga sa inyong anak.
Ilang taon na ako, Ma?
Ilang taon ka na?
Nasa sa
Mama, sabi mo ko ilang taon na ako?
doon sila
Mama, sabi mo ko ilang taon na ba?
Ilang taon ka na, baby?
I'm five.
Ang galing ah.
Five ako.
Oh, galing ah.
Five ako, five.
Doon ang phone mo. Hindi
Hindi.
doon. Tatapon ko yan.
Mama, yan tapon, lagot ako kay brother.
Oo, doon ka. Doon.
Hindi.
Hindi, tatapon ko yan.
Hindi, lagot ako kay brother.
Parang punong-puno ng dry skin eh. Mamaya ka sa akin. Wait ka lang.
Ilang taon na? Ilang taon na ako? Ilang taon na ako? <clears throat> Ha, two tayo, two tayo, two, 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 one, one, two, two, three, three. Yeah, two na tayo,
Sakit po.
Hindi.
three na tayo.
Sorry po.
Papa, pinaka-konti ka.
Ayan na.
One, two, four, five, ka, ka, four.
Ay, huwag ka masyadong magmadalian. Nag nai-excite ka na naman sa pagtanggal.
Sino to?
Relax ka lang.
Ah, Spider-Man ko. Ay, hindi pala to si Spider-Man.
Ay!
Ah, sige.
Inom ng tubig doon.
Nainom na ko doon, kububo pa ako.
O, inom ka ulit doon.
Kasi,
Ma,
daming chocolate kinain.
Mama, kunin mo yung chocolate ka.
Hindi.
Mama, pagtapos mo malinis, kuha mo yung chocolate ka.
Akin yun eh.
Ano pa?
Akin po yun.
Eh, sige na, may gummy bears naman akin yun eh. Ma, may gummy bears naman akin yun eh.
Hmm. Oh, wait lang. Kasi hindi ko pa nakikita eh.
Alin?
Titignan ko muna yung binigay sa akin na chocolate.
Ano yung sa, ano, parang linugaw.
Mama, bigay mo akin yung gummy bears, ha?
Hmm.
Parang linugaw na.
Bigay mo akin yung gummy bears. Sa pang baby yun eh.
Sa pang baby ba yon?
Opo, yung gummy bears.
Hmm, sige.
Kala pala yun sa gummy bears yung baby.
Hmm.
Hindi yan.
Sa pang baby yun, di ba, Ma?
Mm.
Oh.
Tanong mo kay teacher kung sa pang baby yan.
Hindi.
Oh. Hindi pala eh.
Hindi. Akin yung santong gummy bear.
Balikan ko po. Teka lang.
Five, six. Mama, hindi ako alis doon, ha? Mama, hindi ako alis doon, ha?
Po. Diyan po.
Mama, yung nakain ako, binigyan ko si Daddy na kanin. Tapos yung eggplant, sina, binigyan niya ko din eggplant. Sabi ko, brother, pwede na binibigay sa'yo kanin?
Galing po ba to sa mam- pamamaga? Hindi naman.
Dati, dati no pero matagal na.
Dati. Tapos ganito na lang talaga siya.
Oo, hindi na siya nag-ano.
Ay, kumadyi sa kaso kami ni Mama. Baka mamatay kami.
Parang may sugat pa siya sa loob.
Opo, Mama.
Ayun oh.
Okay.
Hindi pa siya masakit eh.
Hindi.
Okay, ito.
Hello?
Chi, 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 chi. Ito yung pera. Ito. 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 Okay.
Ay, doon sa loob.
Chi, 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 Ito yung pera.
May sugat na nga. Ayan oh.
Ito. Okay. Di, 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 di. Ah, ito lang. Chin. Ah, yun naman niya. Eh, pera yun. Ma, mas makanda. Okay. Dulit.
Hindi kayo nasasaktan?
Hindi.
Mama. And away.
Ay, sugat na.
G, G, is one, two, and go away.
Po! Nakuha niyo? Ay, binuhat! Kinakatok yun, anak!
Yung eskwelahan?
Aircon yun, anak eh.
Eskwelahan?
Oo.
And then go away, pera.
Tutukin mo, may tao yan sa loob.
Yeah. Padaan, padaan. Padaan.
Naganda lang aircon?
Ako na papunta.
Ate, masakit po.
Hindi.
Mama, kumain ka na ba?
Kaya sa'yo yan. Kay Clara yan.
Huwag ka maputol yun.
Sana yung Stephen ko.
Grabe.
Ano?
Lagi ba sana yung
Malaman?
Mm-mm.
Yan ang mga makapili.
Meron pa. May.
Grabe.
Kaya nagsugat na lang sa ibabaw.
Ba't nagkaganyan?
Hindi, ewan ko. Ewan ko.
Safety shoes para sa para safety shoes.
Hindi po siya masakit nung sinundot, sinusundot ko.
Hindi naman.
Tanungin namin, ayaw. Na? Ate na, ito.
Ayan, medyo masakit na siya.
Ayun. Kasi nadadanggi ko yung ano dito. Wait lang po ha. Babalik natin. Humapdi po.
Thank you.
Yung kay Lotilla na gagawing paint. Yung sa ito, kay Lotilla. Balikan ko yan. Iniisip ko pa kung paano yung gagawin ko. <laughs> Sa ano na yun, nangalay na po ba kayo? Ito muna tayo.
Babalik pa kaya yan? Yung kuko ko?
Hindi ko lang po sure. Malambot kasi yung kuko eh. Hmm? Itong itsura niya kasi, parang may tub, parang may tubig.
Sa loob?
Hmm, teka lang po mamaya. Hindi pa po ko sure eh.
Ay, ang lambot. Parang walang kuko eh. Ito, te. Parang walang kuko oh. Hmm. Puro laman lang. Hmm, wala na akong kukunin dito. Sa kabila na lang. Huwag nyo na pong pakialaman tusukin, te, ha. Kung nangangati siya, hayaan nyo muna, ha. Huwag nyo tutusukin. Kasi wala po kayong tutusukin dito. Malambot po siya, oh. Dito tayo. Mapdi po. Sorry. Tumigil. Ayan, oh. Kuko ito. Hindi po. Kuko na nakuha ko sa ilalim. Hindi ka narinig ng anak mo pa. Hindi ka narinig nun. Ang lalim, ate. Hmm. Hmm. Eto, nasugat ko na ito sa pagtanggal ko ng dry skin kanina. Yung umubok na dry skin.